Ayun guys, magandang tanghali. So ngayon is sa joyride tayo nakakasali ngayon. May isang kasama natin naka joyride. So ito guys is move it na naman. So <laughs> dalawang gagawin natin. Yung dito magte-testing guys. So ngayon try natin na <clears throat> mag uh, ano din, mag-test drive dito sa area na to. So move it tayo ngayon, move it. Yun. So yung iba nakakakuha na move it. So shout out.
Shout out, sir! Move it, tara na! Ano pa?
Karireklamo, karireklamo nakakuha na, oh, pambihira. So guys, yun. Nakapila. Yung uh, tumawag sa akin yun, yung kumpare ko naglalakad, ayun oh. Inistorbo ako. So ito yung uh, pilahan sa pag ano. So maya maya guys, test natin pa kung may magte-testing dun sa pag ano, pag uh, pagte-test drive. So ngayon tapos na test application, kapag fill up na to na tayo. So kulang natin is ano na lang. Kulang natin is uh, test drive na lang.
Yung helmet. Helmet, ilak nyo ha.
Yun na, joyride yan, pero sa move it na. Sa move it. Joyride yung kanyang uniform. Naka-apply siya, naka joyride. Yun. Yung kumpare kong makulit, ayan oh. Ayan. So guys, ikot siya ng ikot. Ayun oh. Ayun oh. So ilang ikot yan.
Galing. Diretso. <laughs> Sumurkat. Sumurkat na. <laughs> Next. So, sniper. Sasalang. Eh, salang. Yun. <laughs> Sala. Okay. Yun ang hirap kasi declutch yung kanyang ano. Declutch. Okay. Pero magaling, magaling. Oo, oh, negative. Balik doon, balik boss, doon, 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 doon. Sumalto. Mali ang ikot. O, ocho, ocho. Dito lang pre, dito ka lang pre, ikot. Pre, dito lang ikot.
Boss, pwede matesting yung cellphone mo?
Pwede naman sir.
Patesting nga. Magkano to?
three seven isa.
three seven isa. Testing ako ng feelings.
Ah, uh, wala, hindi nakakonect. Yung isa nandun, yung isa nakakonect eh.
Hindi. Pag sa'yo nakakonect, hindi.
Ah, uh, sa ano, kung sa akin is yung ano lang, yung mga tawag, ah, uh,
Hindi, I mean, patugtugin mo lang kahit isang songs lang.
pwede naman, try natin.
Matest.
Ayun paps, at uh, B B I sana. Pag uwi ko sa bahay, eh, nakabihis na. Eh, dalawa-dalang uniforme. Isang blue tsaka isang pula. Paps, at maraming salamat. At uh, di makabiyahe, maulan. Magandang gabi.